Walang bantay.
Walang bantay. Matawag ka lang eh.
Anis, anis yun.
Ay, sige, salamat ako.
Ha?
Maraming salamat sa inyo, Noy.
Oh.
Sa, sa tulong nyo.
Ingat kaya.
Malaking...
Hoy, ate.
Salamat. Salamat sa tulong nyo. Bye-bye.
Ingat po.
Oo.
Ito guys, uh, bali may tumawag sa akin followers ko. Ah, bali nagpapatulong sila. Ako po ay nasa Barangay Tanawan, sila naman po ay nasiraan sa Barangay Inaklagan, Gumaca, Quezon. Yan sa may parting tulay. Bali, tinulungan ko na rin sila, tumawag sila sa aking page. Yan, page account. Uh, humihingi nga sila ng tulong na magawa yung kanilang trike. Bali, galing silang Matnog. Yan. Halos buwan na po silang naglalakbay. Kaya naubusan na po sila ng budget. Yan, ginawan na lang po natin ng paraan. Yan, para makausad-usad man lang. Binalutan ko po yung interior niyan. Kasi laging umiipit sa rim. Yan, bali kakabit na po natin mga idol. Ang haba na po ng nilakbay nila. Buwan na. Halos isang buwan na yata. Yan, tinulungan na natin mga katayerman. Hahanginan na po natin yan. Gamit ang aking mano-mano. Medyo naawa na rin ako mga katayerman. Hindi ko na po yan siningil. Bali, binigyan ko na po yan ng pang merienda man lang nila habang naglalakbay kahit papano. Maliit na halaga lang naman po. Yan. Hindi ko na po sila siningil sa aking serbisyo. Yan, hinahanginan ko na po. Bali, tapos na po kaming gumawa mga katayerman. Okay na to.
Sabi mo panali oh. Saka yung gunting. Ito, sayang.
Galing Matnog, papunta po sila ng Tanay, Rizal. Ang layo talaga nito. Halos isang buwan na silang naglalakbay. Halos isang buwan.
Oh.
Yan, bali bibigyan na rin natin sila ng kunting pangmerienda man lang habang sila ay naglalakbay.
Salamat ako. Maraming salamat sa inyo, Noy. Sa, sa tulong nyo.
Kaya.
Malaking tulong ito sa amin.
Di, dadaan naman kayo ron.
Oo.
Kaya tayo, ay, option na nga.
Ito na nga po.
Pero pag ano, dali mo na lang yung gulong.
Hmm.
Ano? Kasi magagamit pa naman eh.
Oo.
Option na.
Ba, Sa gulong na po yan, salamat.
Ano na kami? Hoy, ate.
Salamat. Salamat sa tulong nyo. Bye-bye.
Ingat po.
Yon, thank you for watching po mga kalodi.
Thank you. God bless, kuya. God bless.
Salamat, bye-bye.